Hi friends! Good morning! Andito tayo ngayon sa Cavite, sa bandang Queens Row. Isa na namang biyayang ihatid natin sa mga kapatid natin dito sa Cavite, no? Ito po ay project ng ating community, Friends of Divine Mercy, Home of Mercy, kung saan meron tayong biyayang bigas na ipamimigay para sa ating mga kapatid dito ng mga kapuspalad. Samahan niyo kami at hatid na natin sila ng mga biyaya.
Biyayang Bigas on Wheels.
Anong pangalan natin ulit?
Lera po.
Ilang taong ka na?
20 po.
Ilang taong ka na dito nakatira?
Po, 3.
Ah, 3 years. May asawa ka?
Apo.
Kapanganak mo pa lang?
5 months.
5 months pa lang yung baby mo. Si Mr. nasaan po?
Nagtatrabaho po.
Ah, saan ang trabaho niya?
Water station po.
Ah, water station. Ano yung baby niyo? Nasaan siya?
Natutulog po.
Natutulog. Interviewin natin.
<laughs>
Ayan. Maayos naman ang buhay. Ba't parang naiiyak ka? Ha?
Bali, wala po kasi siyang family dito.
Wala kang family dito. Eh, paano ka napunta dito?
Biyenan ko lang po.
Taga saan ka pala muna?
Samar po.
Ba't ka naiiyak? Gusto mo umuwi ng Samar ulit? Namimiss mo na sila?
Opo, magulang ko po.
Gaano mo na sila katagal na hindi nakikita? Ano?
3 years po.
3 years na hindi nakikita. So medyo matagal-tagal na, namimiss mo na. Pati mga kapatid mo.
Opo.
Hindi ka naman makauwi ng Samar. Dahil
Hindi po.
Sobrang mahal ang pamasahe.
pamasahe ang kulang.
Opo.
So yung mga friends, no? Dito si Sister Lera, no?
Opo.
Gusto niya umuwi ng Samar, no? Kaso siyempre kinakapos.
Opo.
At the same time, di ba? Siyempre nandito yung trabaho ni Mister.
Opo.
Tapos yung may baby pa sila. So sa ngayon parang medyo mahihirapan ho silang umuwi.
Opo. Pag meron po.
Kahit pa paano makapasyal man lang ano dun sa family mo.
Opo.
Tapos makabalik na lang din ulit dito.
Opo.
Pag umuwi ka ba dun, sasama mo si Mister?
Ewan ko lang po kung sumama.
Pero tiis-tiis lang muna at may awa naman ng Diyos, hindi naman natin alam, di ba?
Opo.
Kung pwede mangyari na kahit pa paano.
Opo.
O kaya papuntay mo na lang dito yung mga magulang. Nakita na ba ng mga magulang mo yung ano? Siyempre, hindi pa.
Hindi pa po.
Pero may communication ka sa kanila.
Ano po, video call.
Ah, may video call naman, nakakausap mo pa sila.
Opo.
Eh, pagdasal din natin. Ikaw ba'y nakakapagdasal pa? Nakapagsimba?
Oo naman po, malapit lang po naman dito.
Ah, eh, simbahan dito. O, dito lang, di ba?
Opo. Opo.
Oo nga. Kapit lang. Ganun naman talaga eh. Anyways, kami po ay Friends of Divine Mercy at meron po kaming biyayang bigas, no, na program. Ito po ay pinapamahagi po namin sa inyo. 5 kilong bigas din po yan. Kahit paano sana po ay makatulong po sa inyo.
Salamat po.
Meron din po kaming Chaplet of the Divine Mercy Guide at meron pong Jollibee Chicken Joy, pero ito po ay sa akin na eh.
Opo.
<laughs> Hindi, hindi, joke lang, joke. <laughs> Ito po ay sa inyo na. Oh.
Salamat po.
Oh.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din dahil pinaunlakan mo kami, no? At kami nakarating dito sa iyong tahanan, no?
Opo. Maraming salamat po sa Panginoon at sa inyo po.
Yes. Ayun, maraming salamat.
At opo.
Sige, God bless you.
Sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.